Yan ang aming ulam. Ginisang talbos ng kamote na may sardinas, guys. Yan. Masarap yan, guys. Masarap talaga pag may sarili mong luto, guys. Kasi, ayan. Makontento ka sa kain eh. Ayan o. Yan, di ba? Masarap. At saka, ang maganda pa dyan, guys, hinihimay mo isa-isa. Malinis yan, guys. Yan. Isa-isa mo talaga yung dahon yan paghagpat, guys, para make sure na malinis siya. Walang ano-ano. Yan. Yan, guys. Kain tayo. Kain tayo, guys. Yan lang ang aming ulam. Thank you for watching, guys. Follow pa more.